Yeah. Suot ng diaper.
Ayaw.
Magsuot ka diaper. Bakit ayaw mo? Big ka na ba?
Ayaw.
Halika dito sa diaper ka.
Ayaw.
Oh, hindi na, hindi na. Halika, mag-diaper tayo. Uy! <laughs> Suot na diaper.
Hindi.
Halika na, mag-diaper tayo.
Hindi.
Bakit?
Hindi.
Bakit nga?
Hindi.
Ah, suot na diaper.
Hindi.
Halika na.
Hindi.
Ah, suot na, dali.
Hindi.
Bakit ayaw mo? <laughs> Nado. Ah, suot diaper.
Hindi.
Hubad na, dali, hubad. Hubad, susuotin na diaper.
Hindi.
Bakit?
Hindi.
Pag ikaw umihi mamaya, yari ka sa akin.
Oh, no!
Ay, na, suot na dito.
Ayaw.